May isang katotohanan tungkol sa tao na masakit pakinggan. Hindi sapat ang kaalaman para magbago. Kahit alam mo ng mali, kahit alam mong ikaw ang talo sa dulo, may bahagi sa'yo na humihila pabalik sa parehong pattern. Ito ang tinatawag na fatal flaw ng human nature. Kahit sa The Laws of Human Nature, malinaw ang sinasabi, ang tao ay hindi logical by nature, emotional tayo, impulsive, at madalas biktima ng sarili nating nakasanayan. Hindi tayo gumagalaw base sa tama. Gumagalaw tayo base sa kung ano ang komportable. At tama ang isang viewer na nag-comment sa video natin. Sabi niya, e topic naman sana ang human behavior, bakit gumagawa ang tao ng mali kahit alam niya mali? Gagawin pa rin at inuulit pa rin. Isang tanong na simple, pero may napakalalim na sagot na matagal nang pinagtatalunan ng psychology. Ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang utak natin ay may sariling autopilot. At ang autopilot na yan, madalas nakaset sa lumang version mo. Yung version na sanay magkamali, sanay masaktan, at sanay bumalik sa nakakasakal pero pamilyar. Kaya kahit alam mo ang tama, madalas ikaw mismo ang humaharang sa sarili mong pagbabago. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil mas malakas ang instinct kaysa sa awareness, at mas malakas ang pattern kaysa sa logic. Kaya sa video na to, bubuksan natin ang madilim na mekanismo kung bakit ang tao, kahit alam ang tama, inuulit pa rin ang mali. Kung gusto mo pang maintindihan ang human nature sa pinakamalupit na paraan, i-like mo na ang video, mag-subscribe at simulan natin. Number one. The Comfort Trap. Ang utak ng tao ay programmed para piliin ang pamilyar kaysa sa tama. Kahit alam mong mali, kahit alam mong ikaw ang talo, babalikan mo pa rin ang nakasanayan mo. Ito ang unang dahilan kung bakit hindi sapat ang simpleng alam ko na. Ang comfort, kahit toxic, nagiging parang tahanan sa isip mo. Mas gusto ng utak mo ang predictable na sakit kaysa sa hindi kilalang pagbabago. Mas pinipili mo ang dati, kahit mali, kaysa sa bago na mas mabuti. Dito nagiging mapanganib ang comfort trap. Hindi mo napapansin na nauulit mo na pala ang maling cycle dahil mas importante sa'yo ang familiar kaysa sa tama. Isipin mo tong kwento. May isang tao na ilang beses nang niloko sa relasyon. Paulit-ulit siyang umaasa, paulit-ulit siyang nasasaktan. Alam niya namang mali. Alam niyang dapat na siyang lumayo. Pero bakit bumabalik pa rin? Hindi dahil mahal pa niya talaga, kundi dahil sanay na siya sa sakit, pamilyar, predictable, at para sa utak, ang pamilyar ay mas ligtas kaysa sa unknown. Kaya kahit alam mong mali, minsan ang sarili mong utak ang kumakaladkad sa'yo pabalik. Hangga't hindi mo nababasag ang comfort trap, uulit at uulit ang cycle. Number two. Emotional override. May isang batas ng human nature na hindi mo matatakasan. Kapag nagka-clash ang emotion at logic, laging nananalo ang emotion. Alam mo na ang tama, pero kapag pumasok na ang takot, Lungkot, excitement, or attachment, nabubura lahat ng plano mo. Ito ang dahilan bakit ang tao, kahit may awareness, madalas pa ring dinadala ng damdamin. Kapag nag-trigger ang emotion, bumibilis ang decision-making. Hindi mo na iniisip ang consequences. Ang iniisip mo na lang ay kung ano ang magpapagaan ng pakiramdam mo sa sandaling yon. Kaya kahit alam mong mali, pipiliin mo pa rin dahil gusto mo muna ma-relieve, kahit pansamantala lang. Ang problema, ang emotional override ay parang bagyong bigla na lang darating. Wala kang oras maghanda. At kapag nadala ka, parang automatic, wala ka ng control. Cycle ulit. Gawa ulit ng mali. Regret ulit. Halimbawa, isang taong nagsabi sa sarili na, "Di na ako babalik sa ex." Alam niyang toxic. Alam niyang hindi sila bagay. At alam niyang mali. Pero isang gabi, nag-text yung ex. Biglang bumalik lahat ng memories, emosyon, attachment. At sa loob ng limang minuto, nag-collapse ang logic niya. Masyado malakas ang emotion kaysa sa truth. Mas malakas ang memory kaysa sa lesson. Kaya kahit alam niya na ang tama, parang natabunan ng bigat ng naramdaman niya. Ito ang dahilan bakit hindi sapat ang kaalaman. Kasi hindi logic ang kalaban mo, kundi emotion. At hanggat hindi mo natututunang kontrolin ang emotional override, lagi kang magiging alipin ng sariling damdamin. Paano mo malalampasan to? Hindi sa pag-suppress ng emotion, kundi sa pag-create ng emotional distance. Ibig sabihin, kailangan mong huminto, literally. Umiwas, lumayo. Huwag agad mag-reply, huwag agad magdesisyon, huwag agad asumang kailangan mong kumilos. Kapag binigyan mo ang sarili mo ng five minutes, ten minutes, o kahit isang oras bago mag-react, unti-unting nawawala ang power ng emotion. Doon papasok ang logic at doon ka nagkakaroon ng tunay na control. Number three, the identity loop. Maraming tao hindi nagbabago dahil may mas malalim na problema kaysa habits or emotions, ang identity nila mismo ang nakatali sa lumang version nila. Kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, yun ang nagdidikta ng choices mo. At kung ang identity mo ay naka-attach sa dating ikaw, kahit anong bagong kaalaman ang ibigay sa'yo, babalik ka pa rin sa luma. Ito ang dahilan bakit kahit sabihin mo sa sarili mong magbabago na ako, hindi nangyayari. Kasi sa loob-loob mo, sinasabi pa rin ng identity mo, "Ganito talaga ako." Hindi mo alam, pero bawat desisyon mo ay umiikot sa image na pinaniwalaan mo tungkol sa sarili mo. Kapag ang identity mo ay nakabuild sa pagiging mahina, nakadepende, emotional, laging umaatras o laging umaasa sa iba, automatic mong gagawin ang mga choices na akma sa identity na yan. Hindi dahil gusto mo, kundi dahil sa tingin mo, yan ang ikaw. Halimbawa, isang tao na lumaking sinasabihan na wala kang kwenta, hindi ka tatagal sa relationship, madaling magloko sa'yo, o hindi ka importante. Kahit tumanda na siya, subconsciously dala niya yan. Kaya kapag may magandang opportunity or healthy relationship, siya mismo ang sisira. Kasi hindi siya sanay sa version na worthy.
Ang identity niya, nakaprograma sa kabaliktaran. Hindi ka nakakulong sa sitwasyon, nakakulong ka sa identity mo. At hanggang hindi mo binabasag ang lumang image na iyan, ikot ka sa parehong cycle kahit gaano ka pa katalino, kahusay, o ka-aware. Ito ang dahilan bakit knowing better isn't enough. Kasi hindi information ang kalaban mo, kundi self-image. At kapag mali ang pagkakilala mo sa sarili mo, mali rin ang magiging desisyon mo kahit mukhang logical ka. Paano mo malalampasan to? Kailangan mong bumuo ng bagong identity na akma sa mga desisyong gusto mong gawin. Hindi fake it till you make it, kundi act as if. Gumawa ng maliit na desisyon na tugma sa future self na gusto mo. Hindi mo kailangang maging ibang tao agad, kailangan mo lang gumawa ng actions na magpapatunay sa utak mo na ibang tao ka na ngayon. At kapag nagbago ang identity mo, automatic na sumusunod ang habits, emotions at choices mo. Number four, the reward addiction. Isa sa pinakamadaling maintindihan pero pinakadelikadong dahilan kung bakit inuulit natin ang mali ay ito. Addicted tayo sa reward. Hindi sa tamang resulta, kundi sa mabilis, instant, at madaling reward na ibinibigay ng maling choices. Ang utak natin may sariling reward system at kapag na-trigger yan, nawawala ang wisdom, logic, at long-term thinking. Kapag may bagay na nagbibigay sa'yo ng dopamine, attention, validation, pleasure, thrill, kilig, excitement, kahit toxic pa yan, babalikan mo. Hindi dahil gusto mo ng problema, kundi dahil naghahanap ka ng reward na sanay ka nang makuha. Ang reward ang humihila sa'yo pabalik sa maling pattern. Ito yung dahilan bakit ang isang tao, kahit alam niyang mali, bumabalik sa taong nanakit sa kanya. Hindi niya hinahanap ang sakit, hinahanap niya yung small reward. Yung konting lambing, konting kilig, konting baka this time iba na, kahit peke, sapat na para mag-trigger ng dopamine. Halimbawa, may isang lalaki na alam niyang hindi para sa kanya ang babae. Paasa, inconsistent at paulit-ulit siyang sinasaktan. Pero sa tuwing magme-message yung babae ng hi, biglang lumalakas ang loob niya. Yung attention na yon, reward. Yung minimal effort na ginagawa ng babae, reward. At dahil sa reward, nakakalimutan niya lahat ng lessons, lahat ng red flags, lahat ng rational decisions. Ganito gumagana ang utak, isang maliit na reward lang. At nabubura ang months of progress mo. Parang sugar, alam mong unhealthy pero pag tinikman mo, balik ka agad. Reward over logic, pleasure over growth, short term over long term. Ito ang trap na hindi alam ng karamihan. Hindi ka nauulit dahil mahina ka, nauulit ka dahil biological kang wired para ma-addict sa reward. At hanggat hindi mo ito naiintindihan, iisipin mo lagi failure mo yan, kahit normal lang naman sa human nature. Paano mo malalampasan to? Hindi sa pag-cut agad ng reward, kundi sa pagre-replace nito. Kailangan mo humanap ng bagong reward, isang reward na healthy, stable at tugma sa future self mo. Gawing rewarding ang progress. Gawing rewarding ang consistency. Gawing rewarding ang paglayo sa tao o sitwasyong nagagamit ka lang. Kapag nag-shift ang source ng reward mo, unti-unti magbabago ang buong pattern mo.
Number five. Ang kapangyarihan ng habit at comfort zone. Maraming tao ang alam kung ano ang tama, ngunit paulit-ulit pa rin silang nagkakamali. Bakit ganito? Dahil sa isang simpleng dahilan, habit at comfort zone. Ang utak natin ay mas pinipili ang madali kaysa sa tama. Kahit alam mo na ang tamang desisyon, mas madali para sa utak na bumalik sa dati. Isipin mo ang isang tao na gustong tumigil sa paninigarilyo. Alam niya ang lahat ng panganib, cancer, sakit sa puso, maagang pagtanda. Pero tuwing stress siya, natural lang para sa kanya na bumalik sa nakasanayan. Ang kaalaman lang ay hindi sapat para labanan ang ingrained na habit. Ang comfort zone natin ay parang invisible cage. Dito natin nararamdaman ang seguridad, kahit mali o nakakasama sa atin. Lumalaban tayo sa pagbabago, hindi dahil sa ignorance, kundi dahil sa takot sa discomfort. Kahit may malinaw na benepisyo sa pagbabago, ang discomfort na kaakibat nito ang pumipigil. Maraming eksperto sa behavior psychology ang nagsasabi, ang utak natin ay wired para sa short-term rewards kaysa long-term gains. Kaya kahit alam natin ang tama, mas nakakaakit ang instant gratification ng luma nating ugali. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit ang parehong pagkakamali. Ngunit may paraan para labanan ito. Una, maliit na steps. Huwag pilitin ang sarili na magbago ng biglaan. Pangalawa, gawing visible ang consequences ng lumang ugali tulad ng pagsulat o pag-record ng negative effects. Pangatlo, palitan ang habit ng bagong behavior na may parehong reward. Kaya unti-unti, napapalitan ang old pattern. Sa huli, ang fatal flaw ng human nature ay hindi ignorance. Ito ay resistance sa discomfort at pag-ibig sa luma nating patterns. Kung gusto mo talagang magbago, kailangan mong lapitan ang pagbabago hindi sa knowledge lang, kundi sa structured action step by step. Ang tunay na pagbabago ay hindi instant. Ito ay laban sa ugali mo, laban sa comfort zone mo, at laban sa natural tendency ng utak mo. Number six. Emotional hijacking. Bakit ang damdamin ang laging nanalo? Isa pang dahilan kung bakit mahirap magbago, kahit alam natin ang tama, ay ang emotional hijacking. Ang utak natin ay hindi laging rational. Kapag malakas ang emosyon, tulad ng galit, takot, o kalungkutan, ang rational part ng isip natin ay natatabunan. Halimbawa, isipin mo ang isang tao na nagbabalak tumigil sa pagkain ng junk food. Alam niyang masama ito sa katawan niya. Pero pagkatapos ng stressful na araw, biglang tumama ang cravings. Sa sandaling iyon, ang emosyon ang nagdikta, hindi ang kaalaman. Kahit alam niya ang tama, natalo siya ng damdamin. Ang interesting dito ay hindi ito pagkukulang ng tao. Ito ay bahagi ng design ng utak natin. Ang limbic system, kung saan nararamdaman ang emosyon, ay mas mabilis kumilos kaysa prefrontal cortex na nagpoproseso ng logic. Kaya kahit may knowledge ka, ang instant emotional response ang kadalasang nananalo. Maraming psychologist ang nagre-rekomenda ng emotion regulation techniques para dito. Paghinga, mindfulness, o simpleng delay ng response, lahat. Ito paraan para mabigyan ng chance ang rational mind na makaimpluwensya sa desisyon bago ang emosyon. Isa pang strategy ay pre-commitment.
Kung alam mo na prone ka sa emotional hijack sa isang sitwasyon, gumawa ng system o rule bago ka maapektuhan ng damdamin. Halimbawa, may tao na kapag stressed ay kumakain ng junk food. Pwede siyang mag-stock lang ng healthy options sa bahay at iwasang bumili ng junk food. Sa huli, ang pagbabago ay laban sa natural na dominance ng emosyon sa isip. Hindi sapat na alam mo lang ang tama. Kailangan mo ring kontrolin ang reaksyon ng damdamin sa tamang paraan. Kapag natutunan mong hindi palaging hayaan ang emosyon ang magdesisyon, mas malaki ang tsansa mong makagawa ng consistent na positive change. Number seven. Cognitive dissonance. Bakit mas madaling palakasin ang excuses? Isa sa pinakamalaking hadlang sa pagbabago ay cognitive dissonance. Ito ang psychological tension na nararamdaman natin kapag ang ating actions ay hindi tumutugma sa ating beliefs o knowledge. Sa madaling salita, alam mo ang tama, pero ginagawa mo pa rin ang mali at pakiramdam mo ay kailangang i-justify ito. Halimbawa, may isang tao na naninigarilyo. Alam niyang delikado ito sa kalusugan, pero patuloy pa rin siyang naninigarilyo. Sa halip na aminin na mali ang ginagawa niya, nagsasabi siya sa sarili, "Stress naman ako, kailangan ko ito," o "Hindi naman ako apektado agad." Ito ay paraan ng utak para bawasan ang discomfort ng pagkakaalam na mali ang ginagawa niya. Iyong cognitive dissonance ay natural. Lahat tayo ay prone dito. Pero ang problema ay kapag paulit-ulit, nagiging entrenched ang maling patterns. Ang utak natin ay hahanap ng paraan para gawing acceptable ang mali, kahit alam natin sa puso natin na mali ito. Para labanan ito, unang hakbang ay awareness. Kailangan mong makita at pangalanan ang mga excuses at rationalizations mo. Kapag na-identify mo ang dissonance, mas madali itong labanan. Pangalawa, i-align ang action sa beliefs mo step by step. Hindi biglaan, pero consistent. Kahit maliit na hakbang, malaking epekto ito sa reduction ng tension sa utak mo. Isa pang strategy ay accountability. Kapag may tao kang maaasahan o may public commitment ka sa pagbabago, mas malaki ang pressure sa utak mo na hindi gumawa ng excuses. Ang social pressure ay natural na nakakatulong para i-overcome ang cognitive dissonance. Sa huli, ang tunay na pagbabago ay hindi lang tungkol sa knowledge or motivation. Ito ay laban sa tendency ng utak mo na humanap ng paraan para gawing okay ang mali. Kapag natutunan mong harapin ang cognitive dissonance ng diretso, mas malaki ang chance mong makagawa ng consistent at tunay na pagbabago sa buhay mo. Number eight. Short-term thinking. Bakit mas pinipili ng utak ang instant gratification? Isa pang fatal flaw ng human nature ay ang obsession sa short-term rewards. Kahit alam natin ang tama at ang long-term benefits, mas madali para sa utak natin ang instant gratification. Ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang nahihirapang magbago kahit alam nila ang consequences. Halimbawa, gusto ng isang tao na mag-ipon para sa future. Alam niyang kailangan niyang magtira ng pera bawat buwan. Pero sa tuwing may sale sa online shopping, napupunta ang pera niya sa mga gadgets o damit. Sa utak niya, mas rewarding ang kasalukuyang saya kaysa sa distant goal. Ang utak natin ay wired para sa survival.
Kaya mas malakas ang impact ng immediate rewards kaysa sa abstract long-term gains. Kahit may malinaw na kaalaman, ang instant pleasure ay palaging nakaka-tempt. Ito rin ang dahilan kung bakit mahirap i-break ang mga bisyo o harmful habits. Para labanan ito, kailangan ang strategic planning at delayed gratification. Mag-set ng clear goals at reward systems na may intermediate steps. Halimbawa, sa halip na mag-ipon ng malaking halaga ng sabay-sabay, mag-set ng small savings goal kada linggo o buwan at i-reward ang sarili sa maliit na paraan kapag naabot ito. Isa pang strategy ay visualization. I-imagine mo ang long-term benefits sa detalye, ang lifestyle, peace of mind, o health na makukuha mo kapag consistent ka. Kapag nasasanay ang utak mo sa positive outcome, mas madali itong i-prioritize kaysa sa short-term pleasure. Sa huli, ang human nature ay hindi natural na mag-focus sa long term. Kailangan natin ng conscious effort at planning para makaiwas sa instant gratification trap. Kapag natutunan mong i-prioritize ang future benefits over temporary pleasures, unti-unti mong mapapalitan ang destructive patterns at mapapalapit sa tunay na pagbabago. Number nine. Ang blind spot ng ego, Insights mula kay RobertGreene. Ayon kay RobertGreene sa kanyang librong The Laws of HumanNature, isa sa pinakamalaking hadlang sa pagbabago ay ang ego natin. Ang ego ay parang blind spot ng utak. Hindi natin nakikita ang mga areas kung saan tayo mahina o mali, at mas pinipili nitong panatilihin ang illusion ng pagiging tama. Halimbawa, alam mong may habit kang nakakasama sa career or relationships mo, pero lagi mong sinasabi sa sarili, "Hindi naman ganon kalala," o "Kaya ko pa rin ito." Ito ang ego na nagde-defend sa self-image mo, kahit alam ng iba o kahit alam mo sa puso mo na mali ang ginagawa mo. RobertGreene mismo ay nagsasabi, "Humility and self-awareness are the keys to real change." Kung hindi mo matutuklasan at ma-acknowledge ang blind spots mo, paulit-ulit ka lang sa parehong pagkakamali. Kahit may kaalaman ka, basta ang ego ang nagdidikta, hindi ka talaga magbabago. Para labanan ito, unang hakbang ay honest self-reflection. Tanungin ang sarili, saan ako nagiging stubborn? Saan ako nagde-defend sa mali ko? Pangalawa, tanggapin ang feedback ng iba kahit mahirap. Ang external perspective ay nagbibigay liwanag sa blind spots na hindi mo nakikita. Isa pang strategy ay journaling o tracking. Isulat ang patterns ng ugali mo at tingnan kung may paulit-ulit na behavior. Kapag lumabas na ang mga blind spots sa papel, mas madali itong harapin kaysa sa maniwala lang sa sarili. Sa huli, tulad ng sinabi ni RobertGreene, ang ego ay natural sa lahat ng tao. Ngunit ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagkilala at pag-manage ng ego. Kapag natutunan mong i-check ang sarili at maging aware sa blind spots, nagkakaroon ka ng tunay na kapangyarihan na baguhin ang ugali mo at buhay mo.
Number ten. Ang panghuli at pinakamalaking hadlang, lethargy of action. Sa kabila ng lahat ng kaalaman, awareness at strategies, ang huling hadlang sa pagbabago ay ang lethargy of action, ang pagkaantala o kawalan ng aksyon. Maraming tao ang alam ang tama at naiintindihan ang psychological pitfalls nila, pero hindi nila ito ginagawa sa totoong buhay. Alam mo ba, ito rin ang sinasabi ni RobertGreene sa The Laws of HumanNature. Knowledge without action is useless. Halimbawa, may tao na gustong magbawas ng timbang, mag-ipon o mag-break ng toxic habit. Alam niya ang lahat ng steps, binabasa ang mga libro, nanonood ng motivational videos, pero hindi siya nagsisimula. Paulit-ulit, naiipit sa analysis, sa excuses at sa baka bukas na lang mindset. Ang utak natin ay natural na nagpoprotekta sa sarili mula sa discomfort at effort, kaya kahit may malinaw na plan, madaling masayang ang momentum kung hindi ka agad kikilos. Knowledge alone cannot overcome inaction. Kailangan ng deliberate, consistent effort. Para labanan ito, mag-set ng micro-actions. Huwag pilitin ang sarili sa malaking pagbabago kaagad. Simulan sa simpleng hakbang na kayang gawin araw-araw. Halimbawa, sa halip na mag-set ng goal na mag-ehersisyo isang oras, simulan sa ten minuto kada araw. Ang maliit na aksyon ay nagtatayo ng momentum. Isa pang strategy ay accountability partners o public commitment. Kapag may tao kang pwede i-report o may commitment ka na nakikita ng iba, mas malaki ang pressure sa sarili na kumilos. Ang social and environmental cues ay powerful tools para labanan ang inertia ng utak. Sa huli, kahit alam mo ang lahat, kahit aware ka sa iyong habits, cognitive biases at ego, walang magbabago kung hindi ka kikilos. Ang fatal flaw ng human nature ay hindi lang knowledge o awareness. Ito ay ang tendency natin na mag-procrastinate at manatili sa inertia. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa aksyon, maliit man o malaki, araw-araw. Number eleven. The role of environment. Paano? Ang kapaligiran mo ang nagdidikta ng pagbabago. Isa pang aspeto na madalas nakakaligtaan sa pagbabago ay ang kapaligiran, kahit gaano ka ka-determined. Kung ang paligid mo ay paulit-ulit na nagtutulak sa lumang habits, mas mahirap magbago. Ayon kay RobertGreene sa The Laws of HumanNature, ang environment mo ay isang silent influencer sa behavior mo. Mas malaki ang epekto nito kaysa sa iyong knowledge o intention. Halimbawa, gusto mong itigil ang paninigarilyo, pero ang mga kaibigan mo ay araw-araw pa rin naninigarilyo sa harap mo. Kahit may malakas na loob ka, ang constant exposure sa old patterns ay palaging nagtutulak sa utak mo pabalik sa comfort zone. Para labanan ito, kailangan mong i-manage ang environment mo. Surround yourself with people who embody the change you want. Kung gusto mong maging disciplined sa work, maglaan ng oras kasama ang mga taong organized at productive. Kung gusto mong healthy, maging kaibigan ang mga taong conscious sa diet at exercise. Isa pang strategy ay i-design ang physical environment. Halimbawa, tanggalin ang junk food sa bahay, Maglagay ng reminders sa visible spots, o ayusin ang workspace para mas conducive sa focus at productivity. Ang utak natin ay reactive sa cues sa paligid, kaya ang tamang setup ay nagiging ally sa pagbabago. Sa huli, kahit gaano ka ka-aware or motivated, kung mali ang kapaligiran mo, mahirap makamit ang tunay na pagbabago. Ang human nature ay adaptively reactive. Mabilis tayong bumalik sa nakasanayan kung paulit-ulit itong pinapalakas ng external environment. Kung nais mong magbago, simulan sa pagkontrol ng external cues. Ang simpleng hakbang na ito ay nagbibigay ng malaking leverage sa laban sa fatal flaws ng human nature. Number twelve. Self-deception, ang pinakamalaking kaaway ng pagbabago. Isa sa pinakamalubhang hadlang sa pagbabago ay self-deception. Kahit alam mo ang tama at naiintindihan mo ang mga pitfalls mo, madalas, pinipili natin ang sarili nating bersyon ng katotohanan para maging mas komportable. Ayon kay RobertGreene sa The Laws of Human Nature, self-deception is the silent saboteur of growth. It keeps us trapped in familiar patterns. Halimbawa, may tao na nais huminto sa procrastination. Alam niya na kapag palagi siyang nagde-describe ng bukas na lang mindset, natatapos sa huli na walang nagagawa. Pero sa halip na aminin sa sarili ang problema, nagsasabi siya, "Okay lang to, productive naman ako sa ibang bagay." Ito ang utak natin na nagko-justify ng behavior at pinoprotektahan ng ego. Para labanan ang self-deception, kailangan ng brutal honesty sa sarili. Magtanong at magsabi ng totoo sa sarili tungkol sa ugali at desisyon mo, kahit masakit o nakakahiya. Kapag na-recognize mo ang mismong deception, mas madali itong i-challenge at baguhin. Isa pang strategy ay external feedback. Maging bukas sa observation at kritisismo ng iba. Ang iba minsan nakikita ang pattern na hindi mo nakikita dahil ikaw mismo ay bias sa sarili. Ang objective view mula sa labas ay makakatulong para masilip ang blind spots at self-deception. Sa huli, kahit gaano ka ka-aware or motivated, kung pinapayagan mo ang self-deception, paulit-ulit ka lang sa parehong pagkakamali. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagharap sa sarili, sa brutal honesty, at sa willingness na baguhin ang narrative mo. Kapag natutunan mong i-recognize at i-break ang self-deception, binubuksan mo ang pintuan sa tunay at lasting transformation. Ngayon, nakikita natin kung gaano kahirap talunin ang mga natural na tendencies ng ating isip. Kahit gaano ka ka-aware o kaalam sa tama, paulit-ulit tayong nahuhulog sa traps ng ego, habit, at self-deception. Ang unang hakbang sa pagbabago ay pag-unawa sa sarili. Ang kaalaman ay simula lamang. Tandaan, ang kaalaman lang ay hindi sapat. Kailangan ng aksyon kahit maliit araw-araw. Ang bawat micro-step na ginagawa mo laban sa comfort zone at short-term gratification ay hakbang patungo sa tunay na pagbabago. Ang utak natin ay natural na laging pinipili ang madali, kaya kailangan nating maging conscious at strategic sa desisyon natin. Isa pang mahalagang punto ay ang kapaligiran mo. Hindi mo pwedeng ipagpaliban ang external influences. Surround yourself with people at cues na sumusuporta sa growth mo. Kung mali ang environment mo, kahit gaano ka ka-motivated, babalik ka sa lumang patterns. Ang tunay na pagbabago ay holistic, nagmula sa loob at sa labas. Gaya ng sinabi ni RobertGreene sa The Laws of HumanNature, ang awareness ng sarili, kasama ang pag-manage sa ego at emotional triggers, ay susi sa lasting transformation. Ang ego, cognitive biases, at self-deception ay natural, pero hindi imposible labanan. Ang mindset mo at ang action mo ang magdidikta ng resulta sa buhay mo. Sa huli, ang fatal flaw ng human nature ay hindi ignorance, kundi ang tendency nating manatili sa inertia, sa comfort zone, at sa illusions na ginagawa ng ego. Ang tunay na lakas ay nasa willingness na harapin ang discomfort, maging brutally honest sa sarili, at kumilos kahit maliit araw-araw. Kung gusto mong mas maunawaan ang human nature at matutunan kung paano labanan yung mga traps ng isip mo, abangan ang susunod na videos dito sa Darkness of Truth. Huwag kalimutan, mag-subscribe, i-like, at i-share ito sa mga kaibigan mo na gusto ring ma-expose sa mga lihim ng isip at kalikasan ng tao.